Alright. Good morning. Ah, dito tayo natulog sa ano, hotel-hotelan ni Tatay Kaloy. So three fifty lang per night nila dito. Ah, mura na para sa mga kagaya ko na low budget. So tatlong oras ang bibiyahin natin. Ano bang naiwan? Kala ko pa kanina hindi aandar si Beauty Boy. Yung pala naka-stand, padjak ako ng padjak. Ayop na yan. Alright. Ano ko naiwan? Ah. Lord, bantayan mo akong pagbiyahe, nagkaagahon, Diyos. Bisyonan mo ako, ligay mo ako katalagman, tagan mo ako ng balante, Ginoo. Ah, mo ako i-guide, akong uh, agihan.
Head east on Baludao Road toward Real, Infanta Road, Siniloan, Real.
Salamat Ginoo, pag-ampo daw, tapos sa sala, tungod lamang kang Diyos. Amen. Let's go. Alright, so nakapagpahinga tayo ng ayos. Kaso ganun pa rin dito, umaambon-ambon. Ah, maulan dito sa area na to. Sana wag na tayong ulanin. Pabalik. Ayun. Medyo hindi natuloy yung ano ko kagahapon. Tent pitching. Buti na nga lang kasi kung nag-tent lang ako, hindi basa ako ngayon. Tapos walang ano dito sa malapit, walang mga spot na medyo <clears throat> okay as a tent pitching.
Right onto
So ang nangyari, parang ano na lang, parang rides na lang to.
Real,
Manila to Infanta Quezon, General Nakar. Alright. Malamig yung tubig nila kanina dun. <laughs> Wala silang shower heater, pero ayos na, nakaligo tayo mga kamonggi. Dito na tayo sa kabundukan mga kamonggi. Katakot dumaan dito, tahimik. Ah, hard. Sana may maano tayo na kapihan, madaanan. Parang ako lang yung dumadaan eh sa kalsada eh. Takot naman dito. Sana may madaanan ako na tindahan na bukas.
Katakot mga kamonggi. Dapat pala alas singko na ako um, ano, umalis doon. Masyadong maaga pa. Sana may tindahan. Oh, dito muna ako. Hayop na yan. Na ano ako mga kamonggi kasi anong dadaanan natin eh. Kabundukan, walang mga gaanong kabayan. Wala din tayo makitang tindahan dito. Tapos baka umulan. Kakaputi na nga lang ako. Dahan-dahan tayo mga kamonggi. Nilagay ko yung bag ko sa ano ko, sa likod ko. At din nagsuot na ako ng kapote. Baka umuulan dun sa taas. Dahan-dahan na lang. Ah. Ay, nako. Ay, kaya yan. Kasi mas ano doon, mas delikado doon. Wala talagang kabahayan doon sa gitna. May mga bahay man pa isa-isa. Ay, nako. Hirap pag walang kasama sa ride. <laughs> Pag ganitong oras. Gabi. Lala, puta. Buhangin. Whew. <coughs> Kaso simula kanina wala pang dumadaan papunta rito eh. May mga nakakasalubong tuloy ako. Pero mga paakyat wala. Oh, grabe. Bundok to mga kamonggi. Ay nako. Shit. Paakyat na to, puro paahon na to.
Dito kasi ano to eh, gubat to eh. Ah. Saka bihira lang yung ano, mga bahay-bahay. Hindi katulad noong nasa ano ka talaga, highway. Dulas pa ng daan. Lord. Putik, ako lang yung mag-isa sa kalsada. Ayop na yan. Gubat talaga yung dinadaanan mga kamonggi. Dahan-dahan tayo, madulas. An, buti may ano, may ilaw yung kalsada nila. Reflector. Oh, puro paakyat na, sagad na, putik na yan, kurenta. Kurenta. Agi, akyat, biti. Shit. Sa gitna ng gubat. Ay, naku, huwag ka tumirik ha. Lord. Putik, zero visibility pa. Papag. Oh, grabe. Ay, makita. Ang haba ng paakyat na to. Oh. Ah, sagad na yan mga kamonggi. Hindi na mauulit to. Hayop na yan. Nasa gitna talaga tayo ng kagubatan. Oh, grabe. Wala akong makita la. Naku po. Naku po. Ang dilim. Shit, man. Laka. Putik. No way. Wala akong makita. Wala, wala pa namang kabahayan dito. Lord. Lala, lala, lala. Shit, man. Ang dilim. Ay, naku po. Ah. Ah. Ay, naku. Lord. Ano ba yan? Dapat madaling araw. Maliwanag pala. Delikado. Bahay. Dapat nakakita ko ng bahay.
Yun no, parang may ano dun na, kapihan. Grabe yung hamog. Mahamog. Ah. Dito na tayo, may mga ano na dito. May mga bahay-bahay na, tsaka pagi. Sumambon-ambon pa banda rito. Pero ano na, medyo nakikita, maliwanag na yung ano, kalangitan. Ayun o. Maliwanag na madilim kasi maulan. Ay, nako, thank you Lord. <laughs> Woo. Natakot talaga ako doon kanina. Hindi ko kasi talaga kabisado yung daan eh. Tsaka, siyempre, hindi ko alam eh, kung ba't ako natatakot doon. Ngayon lang ako natakot sa rides. Kinakatakutan ko lang naman eh, banda roon sa gubat na yun kasi ang taas nun. Tapos, delikado pag kabriya, banda ron, walang kabahay-bahay. Ha. Hmm. Ayun. Katapos lang magkape. Maliwanag na rin. <laughs> Yun, liwanag na. Alright. <laughs> Ah, buti na lang din binakbak natin kanina. Experience na lang din. Kasi kung hindi, ah, andun pa tayo. So, ayun. All goods in the hood. <laughs> Ayos. Oo. five fifty-four na mga kamonggi. Okay na, nakapag-recharge na tayo. Kaya alas sais na. Maulan dito sa taas. Di ko lang alam ngayon kung pati dun sa Manila kasi kagahapon ah, maaraw dun sa ano, pag-alis ko dun sa Alabang. Pag-akyat ko sa may bandang ano, Tanay. Doon na nagsimula yung ulan. Tanay or ano, Antipolo. Alright, dito ma medyo mahangin. <sighs> Let's go, kubak tayo.
Tibay naman talaga si B T. Si B T boy. Pero kanina sa agaran yung paakyat, forty lang yung takbo niya eh. Na. Na, kinikilabutan ako pag kinikilabutan ako kanina pag paakyat bumabagal. <laughs> Pakiramdam ko may humahabol eh. <laughs> Ayop na yan talaga. Oh, kanina lang talaga ako natakot doon sa ano eh. Kasi dati talaga pag nagra-ride nung umuwi ako ng summer, okay naman eh. Siguro talagang trip trip ko yon. Huh. Katakot-takot naman talaga. Alright, alright. Pag nag-North Loop tayo, kailangan papalitan yung gulong. Madulas. Hmm. Alright. Good morning, good morning, good morning. Sa mapagpalang umaga. <laughs> Woo! Alright. So, pasikat na si Haring Araw. Pero natatakpan pa, medyo maulap pa banda rito. Siguro sa baba, dun lang naman pala yung maano sa Quezon, yung maulan. Banda rito, hindi naman ano, hindi naman basa yung kalsada. So dun lang talaga, medyo maulan. Hmm. Yun oh. Woo! Sikat na yung araw mga kamonggi. <laughs> Hmm. Hmm. Tanggal lang ako ng ano, kapote, wala naman ng ulan dito. Ayun oh, tuyo na tuyo yung kalsada eh. Doon lang pala sa ano, Quezon yung maulan. Mm.
Aha. So
<laughs> Grabe ang dumi na ni B T. Sumisikat na yung araw. Ayan mo. Itsura. Alright, ang dumi. <laughs> Yun oh. <laughs> Oh. Let's go mga kamonggi. Dahan-dahan tayo. Nagpalit na din ako ng battery. Tapos yung pangtaas ko lang nakapote yung tinanggal ko. Ah, yung baba, wag na. Doon na pag dumating tayo. Alright. Alright. Sikat na yung araw mga kamonggi. <laughs> Woo! Ehe. Opya, buhangin. Let's go. Kulimlim doon, banda ron. Ah. <laughs> Yun, so andito na tayo sa ano, Marilaque Highway. Sabado pa lang pero dami nang nagra-rides. Long weekend yata ngayon eh. Long weekend. Siguro yung mga iba ngayon uuwi ng probinsya. Ayun. Tinanggal ko na yung ano ko. Pang ibaba na kapote. Wala namang ulan dito eh. Alright. Up ya. Eto tayo mga kamonggi. Mag-alas siyete na. six fifty-six. Ang dami ng tambay dito. Pero wala pang mga namimitik. Ah. Alright. Sana nakunan tayo. Ah. Ah. Mayroon na. May mga namimitik na rin pala. Ah. Ah. <coughs> Alright. Nakababa na tayo. Dito na ako sa ano, Taytay. Tay-tay. So C six pa rin ako dadaan. Oh, yun. Um, time check eight oh four. So tama nga, tatlong oras sa uh, three hours and forty-one minutes nga talaga yung biyahe pag hindi matraffic. Kagahapon, uh, medyo natagalan tayo, natagalan lang ako. Gawa ng sumilong pa, tapos pahinto-hinto ako. Kaya hapon na ako nakarating doon sa proper ng ano, Infanta, Quezon. So ayun, hanggang dito na lang mga kamonggi. Um, di ko alam kung ano yung mga susunod na rides. So sana makapag North Loop na. Alright.